Ito na yung garden ng mga kapitbahay, oh. Buhay na buhay na. Maganda kasi may ano sila, may automatic na pandilig na. Drip irrigation. Namumunga na yung kanilang mga ano, mga tanim. Kailan lang nila tinanim yan, pero buhay na buhay na. May mangga, may lemon, may olives, may mga kung ano-ano pang mga ano dyan ah. Mga itinanim. Meron pa sa isang side. Wait lang, tignan natin. Ayan, ito naman yung isang side. Pahangin lang dito. Kasi nandyan lang yung dagat. Malapit lang. Malamig ang hangin. Ayan, meron pa doon sa side. Tapos yun yung pinandidilig nila sa gilid. Automatic. Kailan lang, kailan lang. Buhay na buhay na ang kanilang mga tanim. Sana all. Sana all maganda ang mga pananim. Hanggang sana all na lang. Hanggang sana all na lang. Ito naman ang mga halaman ni Lola Bells. Ang aming sunflower ay, ayan, patay na. <laughs> Wala naman kasi kaming pag, ano ha, lalagyan ng maayos. Laging ano to eh, laging nababalentong kasi sa lakas ng hangin. Ayan. Tapos ito, magandang bulaklak nito eh. Ayan. Bulaklak na maganda. Ang isang halaman ni Lola.
Ito naman ang halaman ni Lola. Oh. Sunflower na maliit. May bulaklak pang natira na isa. Ayan. Laging ano to, laging nababalentong kasi malakas masyado yung hangin. Ayan, may ano pa pala dito, may flower pa sa ibaba. Ibaba. Meron pa rin doon. At least nagsusurvive siya sa malakas na hangin. Wala namang ibang paglalagyan kasi dito lang. Oh, ayan. <laughs> Tapos, madungis pa siya kasi uh, marami pang naggagawa dito sa building. Lahat ng mga dungis <laughs> pumupunta sa kanya. Ayan. Survivor yung plant na yan. Oh, di ba? Ang galing. Kola kapod. Meron ding halaman pa si Lola na ganito ang bulaklak. Ewan ko kung anong pangalan ng halaman na to. Ito hindi pa to bumubuka, oh. Tapos pag bumuka, ay ganito siya. Maganda yung kanyang flower. Marami pa siya dyan sa taas, oh. Ay, hindi pa bumubuka. Hindi ko alam kung anong pangalan ng ano na to. Plant na ito. Para siyang ano, makabuhay ba? Baging. Ayan. Ito yung kanyang ano, oh, ugat. Ay, ugat. Hmm. Anong tawag dito? Puon sa Ilocano eh. Ayan. Sa malaki siya nakalagay na ano paso. Ito, regalo to kay Lola. Halaman. Ewan ko kung anong pangalan nito. Pero ganito yung kanyang bulaklak ko.
Ayan. Meron din dito bulaklak. Ito taas. Mm. Tapos ang dahon niya ay ganito. Parang ito yata yung mabaho. Oo nga, mabaho siya. Mabaho. Parang medicinal plant yata ito. Hindi ko alam, hindi ako marunong sa mga halaman. Hindi kasi kami bati ng mga bulaklak. May allergy kasi ako. Ayan. Pero mabaho siya. Mm-hmm. Ayan. Ito namang aloe vera, akin to. Ayan. Ang lalaki na ng kanyang mga dahon, oh. Nilalagay ko to sa buhok ko. Biniblender ko. Tapos, yan. Nilalagay ko sa buhok ko. Yan ang akin. Sa akin yan. Aloe vera na yan. May mga anak-anak na rin siya. Yun, maliit. Tapos ito, may anak pa ulit dito. Laki na rin. Tapos may tanim akong luya dyan. Ayun. Sa gilid. <laughs> Makikita ba? Hindi, mga avocado yan. Ayan, oh, nag-ano na. Lagay ko lang dyan, baka sakaling tumubo. Yan ang aking halaman. Aloe vera. Ito ang halaman naman ni Lola na hindi kailangan ng tubig, hindi kailangan ng sunlight, <laughs> kasi plastic siya. Ayan. Ah, diba? Marami siyang mga ganyan eh, na mga ano, mga bula-bulaklak na mga plastic. Sinama niya dyan sa mga buhay na mga halaman. Nakapaso pa talaga siya. Oh. Nakabitin yan eh, kaso binaba kasi nahuhulog. Iba-ibang kulay.
Ito ang magandang halaman. Kahit mainit, kahit malamig, nabubuhay siya. Sa dami ng mga halaman doon sa pinanggalingan namin na bahay, ito lang ang mga dinala ni Lola. Ito ang kanyang mga favorites. Iniwan niya yung mga magagandang snake plant, sayang. Ayaw niyang dalhin dito. Ayan. Sana alagaan ng mga magrerenta ng bahay. Ito, pare-parehas lang yan. Meron pa dito. Tapos meron pa dyan. Cactus yata ang tawag dito. Miyembro din siya ng cactus family. Cactus ang tawag niya eh. Ito naman ay regalo ng kapitbahay. O, di ba? Kung magre-regalo lang ng mabilis ay ganito na. Puputol ka lang ng sanga ng halaman, tapos ireregalo mo na. Ayan, ganyan lang kasimple pero masaya na yung ano pinagbibigyan kasi kahit ganito lang daw kaliit, naipapakita naman na nagki-care yung taong nagbigay nito. So, ganyan lang po kasimple uh, magbigay ng kasiyahan sa kapitbahay. Ayan. Medyo nabubuhay na nga ito eh. Pinapalitan ko to araw-araw ng tubig. Ayan o, may ano na siya. Ewan ko kung anong pangalan ng ano na to. Halaman na to. Ayan. Gift to bilang appreciation. Oh, ang ganda, di ba? Ito, ipapakita ko naman yung pambungad na beauty <laughs> ni Lola sa kanyang sa kanilang bahay. Ah, ayan yung pintuan. Ayan, masterpiece ni Lola to eh. Ah, plastic. Mahilig siya sa plastic na halaman.
Dito yan sa may bungad. Oh. Kulay puti. Hindi ko pa yan nalilinis kasi nakakatamad pang maglinis ngayon ng mga ganyan dahil naggagawa pa sa building. Saka na kapag natapos na lahat-lahat. Ayan. Hindi pa tapos ang mga nagbabarena, mga nagkakalat. Kaya lahat ng gabok ay pumupunta pa sa mga gamit. Ayan. Tsaka na natin linisin kapag tapos na lahat ang ginagawa ng mga tagagawa. Ayan, ang ganda, di ba?